Magandang gabi, mga kaibigan. Today's video, pakita ko lang sa inyo ang kagandahan na dito sa tambayan ko dito sa Taytay, Danao City. Dati, ganyan, dilaw na dilaw, ngayon green na green na talaga. Oh, tingnan nyo, unti-unti nang bumalik yung color, tunay na color niya. Kasi palagi na lang umuulan dito at walang umulan ng umaga, umulan ng tanghali or gabi. Basta kay palagi na lang umulan dito, kaya maganda na tingnan yung mga puno ng saging at saka doon sa unahan yung mga puno ng mangga. O, green na green na po ang kulay ng dahon. Kaya napakaganda na tingnan, mga kaibigan. At dito naman tayo sa kabila naman, doon sa unahan, oh. Tingnan nyo ang mga puno ng mangga. Green na green na sila. Kasi palagi na lang silang nadiligan, yung ibang mangga nadiligan, sana all. <laughs> Oh, green na green na ang mga dahon ng mangga. Oh, doon sa unahan na kayo doon, oh, dati madilaw yan. Ngayon ang green na green na sila. Okay, alright. At madilim na din ang kalangitan. Tingnan nyo, may mga ulap. Oh, ang kapal ng ulap dyan. Nagbanta na naman ang ulan. Kaya tapos natin mga video ng 2 minutes plus. At uwi na tayo kasi umaambon na dito. At dito na ang balikan na natin. Oh, napakaganda na talaga tingnan yung mga puno dito ng mga saging at doon, oh, mangga na mangga ulit. Green na green na sila lahat. Kaya ang ganda na tingnan nila kasi green na green ang kulay ng dahon. Okay, mga kaibigan, at hanggang dito na lang itong vlog na to. Maraming salamat sa suporta. God bless po sa lahat. Bye-bye. Thank you.